Ikalawang aklat ni Samuel, ikalabindalawang kabanata. At sinugo ng Panginoon si Nathan kay David. At siya'y naparoon sa kanya at nagsabi sa kanya, "May dalawang lalaki sa isang bayan, ang isa ay mayaman at ang isa ay mahirap. Ang mayaman ay mayroong totoong maraming kawan at bakahan. Ngunit ang mahirap ay walang anumang bagay, liban sa isang munting korderong babae na kanyang binili at inalagaan. At lumaki sa kanya at sa kanyang mga anak. Kumakain ng kanyang sariling pagkain at umiinom ng kanyang sariling inumin, at humihiga sa kanyang sinapupunan at sa kanya ay parang isang anak. At naparoon ng isang maglalakbay sa mayaman, at ipinagkait niya ang kanyang sariling kawan at ang kanyang sariling bakahan na ihanda sa naglalakbay na dumating sa kanya, kundi kinuha ang kordero ng mahirap na lalaki at inihanda sa lalaki na dumating sa kanya. At ang galit ni David ay nag-alab na mainam laban sa lalaki. At kanyang sinabi kay Nathan, "Buhay ang Panginoon! Ang lalaki na gumawa nito ay karapat-dapat na mamatay. At isinauli ang kordero na may dagdag na apat sapagkat kanyang ginawa ang bagay na ito at sapagkat siya'y hindi naawa." At sinabi ni Nathan kay David, "Ikaw ang lalaking yaon. Ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel. Pinahiran kita ng langis na maging hari sa Israel at aking iniligtas ka sa kamay ni Saul. At ibinigay ko sa iyo ang bahay ng iyong Panginoon at ang mga asawa ng iyong Panginoon sa iyong sinapupunan, at ibinigay ko sa iyo ang sangbahayan ng Israel at ng Juda. At kung totoong kakaunti pa ito, ay dadagdagan pa kita ng gayong bagay. Bakit ngayong niwalang kabuluhan ang salita ng Panginoon na iyong ginawa ang masama sa kanyang paningin? Iyong sinugatan ng tabak si Uriah na Heteo, at iyong kinuha ang kanyang asawa upang maging iyong asawa, at iyong pinatay siya ng tabak ng mga anak ni Amon. Ngayon nga ang tabak ay hindi hihiwalay kailanman sa iyong sangbahayan, sapagkat iyong niwalan ng kabuluhan ako, at iyong kinuha ang asawa ni Uriah na Heteo upang maging iyong asawa. Ganito ang sabi ng Panginoon, Narito, ako'y magtitindig ng kasamaan laban sa iyo na mula sa iyong sariling sangbahayan, at aking kukunin ang iyong mga asawa sa harap ng iyong mga mata, at aking ipagbibigay sa iyong kapwa at kanyang sisipingan ng iyong mga asawa sa sikat ng araw na ito, sapagkat iyong ginawa na lihim. Ngunit aking gagawin ang bagay na ito sa harap ng buong Israel at sa harap ng araw. At sinabi ni David kay Nathan, "Ako'y nagkasala laban sa Panginoon." At sinabi ni Nathan kay David, Inalis din ng Panginoon ang iyong kasalanan. Hindi ka mamamatay. Gayunman, sapagkat sa gawang ito ay iyong binigyan ng malaking pagkakataon ng mga kaaway ng Panginoon upang magsipanungayaw, ang bata naman na ipinanganak sa iyo ay walang pagsalang mamamatay. At si Nathan ay umuwi sa kanyang bahay. At sinaktan ng Panginoon ang bata na ipinanganak ng asawa ni Uriah kay David at totoong malubha. Ipinanalangin nga ni David sa Diyos ang bata at si David ay nag-aayuno at pumapasok at humihiga buong gabi sa lupa. At bumabangon ang mga matanda sa kanyang bahay at tumatayo sa siping niya upang itindig siya sa lupa. Ngunit siya ayaw kahit kumain ng tinapay na kasalo nila. At nangyari ng ikapitong araw na ang bata ay namatay. At nangatakot ang mga lingkod ni David na saysayin sa kanya na ang bata ay patay na, sapagkat kanilang sinabi, "Narito, samantalang ang bata ay buhay pa, tayo ay nakipagsalitaan sa kanya at hindi siya nakinig sa ating tinig. Gano'n nga ikababagabag niya kung ating sasabihin sa kanya na ang bata ay patay na." Ngunit nang makita ni David na ang kanyang mga lingkod ay nagbubulong-bulungan, nahalata ni David na ang bata ay patay na, at sinabi ni David sa kanyang mga lingkod, "Patay na ba ang bata?" At kanilang sinabi, "Siya ay patay na." Nang magkagayo'y bumangon si David sa lupa at naligo, at nagpahid ng langis at nagbihis ng kanyang suot. At siya ay naparoon sa bahay ng Panginoon at sumamba. Saka naparoon siya sa kanyang sariling bahay at nang siya'y humingi, hinainan nila ng tinapay siya sa harap at siya ay kumain. Nang magkagayo'y sinabi ng kanyang mga lingkod sa kanya, "Anong bagay ito na iyong ginawa? Ikaw ay nag-aayuno at umiiyak dahil sa bata samantalang siya'y buhay. Ngunit nang mamatay ang bata, ikaw ay bumangon at kumain ng tinapay." At kanyang sinabi, "Samantalang ang bata ay buhay pa, ako'y nag-aayuno at umiiyak. Sapagkat aking sinabi, sino ang nakakaalam kung maawa sa akin ng Panginoon na anupat ang bata ay mabuhay? Ngunit ngayon patay na siya. Bakit pa ako mag-aayuno? Maibabalik ko pa ba siya? Ako'y paroroon sa kanya, ngunit siya hindi babalik sa akin." At inaliw ni David si Bathsheba na kanyang asawa, at lumapit sa kanya at sumiping sa kanya, at siya nanganak ng isang lalaki at tinawag niya ang kanyang pangalan na Solomon.
At minahal siya ng Panginoon. At nagsugo siya sa pamamagitan ng kamay ni Nathan na propeta, at tinawag niya ang kanyang pangalan na Jedidia, alang-alang sa Panginoon. Nakipaglaban nga si Joab sa Raba sa mga anak ni Amon, at sinakop ang bayang hari. At nagsugo si Joab ng mga sugo kay David at nagsabi, "Ako'y nakipaglaban sa Raba. Oo, aking sinakop ang bayan ng mga bukal ng tubig. Ngayon nga'y pisanin mo ang nalabi sa bayan at humantong ka laban sa kanya at sakupin mo. Baka aking sakupin ang bayan at tawagin ayon sa aking pangalan." At pinisan ni David ang buong bayan at naparoon sa Raba at bumaka laban doon at sinakop. At inalis ang putong ng kanilang hari sa kanyang ulo at ang bigat niyon ay isang talentong ginto at may mga mahalagang bato, at ipinutong sa ulo ni David. At siya naglabas ng samsam sa bayan na totoong marami. At kanyang nilabas ang bayan na nandoon at inilagay sa ilalim ng mga halgari at ng mga suyod na bakal at ng mga palakol na bakal at mga pinaraan sa mga lutuan ng laryo. At gayon ang ginawa niya sa lahat ng mga bayan ng mga anak ni Amon. At si David at ang buong bayan ay bumalik sa Jerusalem.